Gagi. Oh. Tangina mo. Gago. Uy, tangina mo. Di na kayo nga?
Hello, what's up guys? So for today's video, nandito ngayon tayo sa Riverbank. Kaya kasama ko sila Juban, Kaliwat Kanan, Annalyn at Joel. So may papa-challenge ako sa, sa kanila ngayon. Sasakay ko sila dito sa Hangover. So ano pang hinihintay nyo guys? Tawagin natin si Juban. Ban! Ban! Kakasa ka sa challenge ko?
Ano yan?
Challenge ko.
Kala ko nakasakay na kayo.
Hindi pa! Kakasa ka ba sa challenge ko?
Saan? Anong challenge?
Sa Hangover.
Ay, gago. Do ko dyan.
Meron ka naman ito.
Tangina, matatanggal kaluluwa ko dyan. Sila na lang.
Hindi.
Sila Annalyn na lang.
Kasali, kasali, kasali si sila, tanga.
Gago, hindi ko kakasayin yan, gago.
Kasali sila.
Alam mo ba yan ang pinaka, ayan, alam mo ba yan ang pinaka-aayaw ko na challenge?
Oo. Ay, gago. Bakit?
Tangina, ang hirap niyan, gagi sila na lang. Halika, tawagin natin sila.
Hindi pwede.
Oo.
Kasama ka, oo.
Nag-vlog ka ba? Hindi, akin na, akin na. Tasa sila. Leng! Eh, tawag siya, Leng. Leng, halika. Halika, dali. Stay! Halika. Tara dito. Kaya na kayo mag-ano. Halika rito. Bibigyan kayo ni Ate Wina nyo.
Game!
<laughs> Anong game wala pa?
Game!
Game daw siya, game.
Wala pa. Game ka lagi. Magkano? Tag magkakano?
Tag to two K.
Tag to two K. Pero kakasakay sa challenge.
Anong sakay?
Anong challenge? Ayan yung hangover na yan. Ano?
Ayoko.
<laughs> Bakit?
Ayoko nga eh.
Ayoko.
May two K ka naman.
Oh.
Kahit na may token, ayoko.
Bakit? Oh, ikaw. Ikaw.
Game!
Game. Oh, Joel.
Game! Game!
Joel, ikaw. Kaya? Uh, ano?
Game!
G?
G!
Basta sa pera. Ano ikaw?
Ako,
G, G, G!
Halika na, sumama ka na.
ayoko talaga. Ayoko! Kahit may pera yan, hindi ako papayag.
Bakit ayaw mo sumakay doon?
Gusto mo mamatay ako?
<laughs> Bakit?
Hindi, kasi matagal na ako hindi nagsasakay ganyan.
Maganda yan. Ano? O, tara.
Ayoko.
Ano, kaliwat kanan.
G!
G. Bakit si kaliwat kanan? Go.
Ayan, ilagay mo dun.
Bakit?
Para kahit mawala yan. Wala naman talagang kwenta yan eh.
<laughs> Ay, gogo.
Natatakot ka dyan, di ka naman mawawala dyan!
Lolo ko ito. Ano, G?
Di ka naman mawawala, G!
Ah, tara, tara. Ticket, ticket, ticket. Magkano isang over, te? one hundred? Oh, yeah, one hundred. Bigyan mo ng one hundred. Ayan na. Ano?
Hindi naman ako sasakay talaga.
Ano, ayaw mo talaga. Tatlo mo na, te!
Ay, hindi te! Dalawa lang te! Hindi.
Tatlo mo na yan.
Anong ano, ayoko nga.
Sige na. Te, kahit free na lang kay Annalyn, no? Hindi, totoo, te. Kahit free na lang. O, kahit free daw.
Ay, ito pwede!
Oh, bakit?
Ayoko! Kahit bayaran niyo, hindi ako sasakay dyan.
<laughs> Ayaw mo talaga.
Ayoko talaga.
Gogi. Ayan na. Okay, let's go. Dalawa. O, akit na. Ready.
Hindi.
Tangina, gago. Ano?
Ayoko na, hindi makadama.
<laughs> Ano?
Ayoko na.
Ayaw na daw, Will. Ayaw mo na rin.
Ayaw naman, ayaw naman sumama ni, ayaw naman sumama ni Analing eh.
Ano? <laughs> Gago. Ang lakas, gagi. Gago, ayaw mo kasi sumama.
Oh, gagi.
Ano? Ayaw mo na?
Alam namin, hindi ka namin si Analing.
Ano? Sama ka na.
Ha?
Sama ka na.
Ah, sige.
Ah, sasama na daw siya. Eh.
Ay!
Uy. <laughs> Ah, aray ko, gagi. Ah. Oh, ay, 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 tangina. Nice one. Ano? Ready? <laughs> Right, let's go. Let's go. Kuya, baba mo na yan, kuya. Baka umalis pa yan, kuya. <laughs> Oh, oh.
Silpitan mo na yan nga.
Ayan, seatbeltan mo na yan, seatbeltan mo na.
Wala lang ako wala dito.
Tangina yan na, shit. Oh my God, napakatapang mo talaga.
Oh! Oh!
<laughs> Oh, tak ayan na, ops.
Ikadena mo ya.
Napakaangas!
Ya, ikadena mo para di makalis.
Tangina yan. Ayan na, gagi.
Any last words?
Oh, dali, gago, may mga taga, ano, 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 gagi.
Ano ko?
Ah, dali, gagi. Ayan na. Kailangan sige pa mo pa, kuya, baka, ano pa, maluwag pa.
Hindi, okay na yan.
Ayan. Ito, dito, dito, masikip yata. Sige pa mo.
Hindi, okay lang yan.
Okay yan, okay yan. Leng! Tangina, napak. Ako napapabilib mo lagi. Tangina, guys. Ayan na. Putang ina.
Oh, ano?
Hindi na matatanggal yan, ya. Ayan na. Pak! Tangina mo, gago. Ready na, gagi. Bang! Any last words? Leng! Tangina. <laughs> Kaya mo yan. Huwag kang kabahan.
Any last word?
Kaya mo yan.
Bago mamatay.
Ready? Fighting for excellence. Kaya mo yan. Huwag kang, huwag kang magbababa ng ganyan, ha. Nakalak yan, ha. Ready? Ah, doon lang ako sa baba, ha. <laughs> Hindi ako sasakay, eh. <laughs> Ready na? Ready? Okay. Ayan na! <laughs> Oh my God. Oh! Oh! Ayan na, gagi. Ayan na, daling. Ayan na! Oh! Uy! Ang galing! Uy, gagi. Gago. Oh! Sarap! Oh! <laughs> Ay! Gago! Ah! <laughs> Gagi. Oh! Tangina mo! Gago! Uy, tangina mo! Gagi! Oh! Uy, tangina! Oh! Gagi! Oh! Wala na masasabi mo la! <laughs> Ah!
Wala! Wala, wala masabi.
Oh! Gago! Uy, gagi! Uy, tangina mo! Gagi! Uy! Tangina mo! Gagi! Oh! <laughs> Oh! Gagi! Oh! Uy, tangina! Oh!
Ayan, ayan. Oh, gagi. Ay, gago. Oh, <laughs> ay, gagi. Oh. Tangina mo, gago. Uy. Uy, gagi, tangina, oh. Tapang ni Annalyn, tangina, tapang ni Annalyn, guys. Sobrang solid. Tangina. Uy, tangina mo. <laughs> Gagi, solid. Tangina. Ooh. Eh. Eh! Ang over. Oh. Tangina yan. Oh. Gagi. Gagi. Gago. Ano yan? Di nakahinga? Putang ina. Gago. Ala, gagi. Nyari.
Na, umaga na.
Putang ina. Napakaangas. Eh, solid. Tang ina yan.
Ginawa lang tulugan.
Eh. Tang ina, solid. Ano? Ano? Masarap? Masarap, solid. Ah. Tang ina yan. Oh. <laughs> Ano? Putang ina, pre, duling ka na. Tang ina, putang ina mo, eh, solid, gagi. Tang ina mo, solid. Sakay muna.
Paano na ako mag-iin? Nagiginim-ginim na nga.
Tang ina mo, ang lupit mo ron, bro. Tang ina, kinaya mo. Solid, sakay muna. Eh.